Ah, magandang magandang umaga po sa atin. Hello po. Ayan, ah, kararating lamang po namin. Ah, nagsimba po kami ngayon. Unang araw ng Misa de Gallo. Ayan, maaga po kaming gumising ni Nestorlakay. Ah, gumising po kami mga two o'clock. Tapos pumunta po kami sa simbahan, three thirty. And kanina po, pagkatapos po ng misa, ah, nagbigay po dito sa simbahan po ng mga puto bongbong at bibingka. At ito po, ayan na. Ito po yung masarap na bibingka. Yan, after po ng ano, pagkatapos po ng misa, yan, nagbibigay po sila ng bibingka at saka ng puto bongbong. Ito po, ah, pumila po kanina si Nestorlakay. At ito po yung ano niya, ah, yung pong ano, nakuha po niyang ano, bibingka. Ayan, masarap po. At ang bibingka, masarap ka partner ng kape. Ayan, kain po tayo. Tapos kahapon, nakabili kami sa bakery. Ayan, ito yung ano, ah, pianono na ano na tinapay. At saka syempre may masarap tayong egg pie. Ang the best to, sarap nito. Ayan, kain po tayo ng bibingka. Kape po tayo, almusal po muna tayo, kain po tayo. Siyempre masarap ang bibingka. Ito guys. Ang sarap. Tapos kape.
May ano pa siya, no? May itlog na pula.
Mayroong keso, may itlog na pula. Masarap po talaga ano, gumising po ng maaga, lalo pag mga madali. Ano yung maaga po tayo nagigising. Tapos ang sarap ng ganito ano, bibingka oh.
Kain po tayo.
Ano pa lang po ngayon, um, five forty-five ng madaling araw. Mamalapit na mag six o'clock.
Maga.
Pero madilim pa rin po ang paligid.
Paligid. Sarap siya.
Harap. Ito yung sa paborito po ng mga ano, Pilipino, mga pagkain Pinoy, ang bibingka, puto bongbong pag ganito mga Christmas season. Siyempre, masarap ang kape sa umaga.
Kain po tayo, bibingka. Ang sarap. Shout out mo, shout out po pala kay Ate Lee, Ate Semi. Shout out to Macdo Macdo T V. And shout out po sa lahat ng mga nanonood po sa amin, sa mga sumusuporta, sa lahat po ng mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa mga suporta po ninyo sa amin, sa panonood niyo po ng aming mga video. Thank you, thank you so much po. Maraming maraming salamat po. Taos puso po kami nagpapasalamat sa mga ano, sa mga sumusuporta po sa amin. Thank you, thank you so much po. Yan, ito po ang isa sa pinakamasarap po na ano, sa almusal, yung kakain po tayo ng bibingka tapos may masarap na kape. <laughs> Wala na. <laughs> Sige, ito na.
Kaya pa.
Hmm. Sarap. Hmm.
Oh.
Okay na. Sarap. Thank you so much po. Maraming maraming salamat po. And don't forget to like, share, and subscribe sa aming channel. Maraming maraming salamat po. And God bless po sa ating lahat. Mag-almusal po tayo. Masarap na kape. At syempre, bibingka. Thank you so much po.